Timpla natin ng ano, konting asukal. Lagyan ko ng konting asukal. Lagyan ko ng konting asukal.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
At ayun na nga po today's video. Nakagustong magkape ni tatay. Kaya tayo bibili. Wala kaming dalang baso eh. Kaya bibili na lang sa 7-Eleven. Yan, ang daming sasakyan. Yo! Bili tayo ng kape sa 7-Eleven. At ayun na nga. Nakabili tayo ng ano, kape sa 7-Eleven. Babalik na tayo sa hospital. Naghihintay si tatay. Kape. Tamang kape ang tatay. Hindi nga daw makatulog, magkakape pa. Oh no. At ayun na. Nakabili tayo ng kape. Papunta tayo sa ulit sa taas.
Natin ilaw.
Pwede na siya to.
Oo.
Maraming salamat.
Yan.
Ingat ka.
Ito na ang kape, oh.
Salamat.
Lagyan ko ng konting asukal. Lalagyan ko ng konting asukal. Lagyan natin ng ano, konting asukal yung kape.
Kahit wala asukal.
Yan, tama na yun. Hindi lang yan. Stir in heaven.
Galing na ako, nakagawa ng paraan.
Ang tapang. Tingnan nyo.
Oo, sige anak.
Naandar. Ah, Asukal pa o hindi na?
Yan.
Okay na po yan?
Matapang yata.
Asukal pa, no? Oo, sabi sa'yo eh. Konti pang asukal.
Matapang.
Lahat na to. Lahat na to. Kasi napakatapang.
Anong gagawin mo?
Asukal.
Ha?
Asukal. Konti lang to.
Asukal pala yan. Yan, makanta mo. Ikaw, saan sa mo?
Matapang na kape yan. Ha?
Mainitan ng sikmura mo.
Hindi po. Gusto ko yan, ano, malamig na kape. Bumaba ako sa labas eh, kaya matagal.
Ha?
Walang baso.
Oo.
Kaya sa 7-Eleven lang bumili.
Pero may makuha ka pa ulit.
Sa ano, 7-Eleven.
7-Eleven.
Ah, sa 7-Eleven.
Kaya yan, hugasan na lang yan para gagamitin niyo mamaya.
Magkano bili mo?
Mura lang yan.
Bumili ka?
Oo.
Oo nga. Yan, matapang.
Kaya nga, dapat pala dalawa hiningi ko. Hindi daw siya makatulog, pero nagkakape. Yun, no?
Matapang sa kape. Okay na yun.
Ayan, no? Hindi daw siya makatulog, pero nagkakape. Brewed coffee.
Masyadong matapang.
Hindi kayo nagsasabi eh. Hindi kayo nagsasabi na gusto pala tinapay. Buti, inalok ko. Hindi kayo nagsasabi na gusto niyo tinapay.
Ha?
Hindi kayo nagsasabi na gusto niyo tinapay.
Hindi ko alam kung meron.
Gusto magkape kasi nga para daw mainitan yung kanyang tiyan. Ang oras ay, time check tayo. 3:42 na ng umaga. Okay, kain lang kayo dyan, kain lang. Ayan.
Yung inaano ko yung aking sarili. Kung hindi kita titingnan ng ganyan, isang tayong yan, hindi kita makikita. Samantalang kung ako nakaganyan, o yun, ano, hindi ko nakikita ng magaling ang mukha mo. Samantalang ang lapit, oh. Duling.
Ano, nakita niya, ganun, ganun.
Para akong duling.
Ano, nakita niya?
Ano?
Yung nakaganto, kita niya.
Masakit ang ngipin, eh.
Kung ganito, kita niya ako.
Ayun, yun. Ayan, kita. Pero yung pag ako'y gumano ng kanday, ano, hindi na kita kita. Wala akong nakikita sa mukha mo.
Oh, ay, ito, yung tayong yan, wala, oh, nakaganyan ako. Ang nakikita ko lamang ay yung, ano, pero yung mukha mo, hindi ko kita. Oh. Kasi ano, hindi mapirmi. Usap ng isa. Ito, pirmi na ako.
Hmm?
Mamaya, may awa ang Diyos, makakauwi na tayo. Makakauwi na. Makakauwi na ako. Wala akong pipirmi sa akin muna. Ibig sabihin, mag-aalas 4 na. Ito yun. Salamat sa Diyos. Makauwi na tayo, ha? Oh, tagal na rin. Ilang araw, may tatlo, no? Apat. Pero wala mang sabihin mo yung
Ano?
Bago ako na uminom ng gamot eh. Bali, dadalawang beses ba? Ano naiinom kong gamot, bali, walong piraso yata.
Kamu memang gemes. Menduakan cinta.